Okay mga ka-travel, good morning. Biyahe papasok tayo. Coastal road tayo mga ka-travel naman. Ayan oh. Ang init. Tapos mamaya sobrang ano, uulan din. Aroy, aroy. Ingat sa lahat na nagbibiyahe. Shout out sa lahat ng mga delivery rider dyan. Ayan. Grabe yung ano ng mga ka-travel oh, pati ano nandito na sa highway, yung mga battery operated, mga e-bike. Dapat hindi yan sila pupunta dito kasi ano, mabilisan to eh. Masagi. Yun. Sobrang init. Chill lang tayo, chill. Happy Sunday sa lahat. Sa lahat natin mga diser dyan, sa lahat ng mga taga-Leyte, lahat ng mga taga-Tacloban, mga waray dyan, shout out sa inyo. Happy Sunday sa inyo. Yun. Aking pamangkin na si Cecil, ingat sa biyahe. Dapat ano ka dumating, yung wala akong trabaho para masundo kita. Ay, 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 ay. Daming tao sa Baclaran mga travel, oh. Kasi simbahan ngayon eh. Sa lahat ng nasa loob ng simbahan, shout out sa inyo. Kung makita nyo yung mga video ko, please like and share na lang mga travel tungkol din sa pamimigay natin ng pagkain. Kunting tulong sa mga pulubi yan, paki-share na lang po.
Yun mga travel, dito na tayo sa Alaka. Sige kuya. Ay, naku kuya. Wala ka pang plate number. Wala ka pang helmet. Tawid ka lang ng tawid. Iyon, naputol yung ano ko eh, dahil kay kuya. Yun mga ka-travel, dito na tayo sa Malate. Tapat ng ano tayo, palengke. Ang harap naman yung Pure Gold. Yan, shout out sa lahat ng mga diser dyan, lalo na sa mga naglalaro ng M L dyan, lalo na sa department ko, sa department detergent. Yan, shout out, shout out. Sipag ni ano, oh, kaibigan Bagger, oh, meron na yung ano doon, oh, pera yun, oh. Yan, oh, pera, oh. Yan, yan. Sino kaya itong bababang naka-yellow na to? Ay, hindi. Akala ko, ano, checker. Wala pala ngayon kasi linggo. Paliko na tayo, papasok na tayo sa ating ano, sa parking lot ng ano, mga diser, mga empleyado. Yan. Yung kaya ang una natin makita dito ngayon, utangan natin ng pera. <laughs> Wala. Wala nang parking. <laughs> Kawawa, kawawa. Tayo dadaan mga